Welcome to my channel. This channel is about O F W life and goals. My name is LORY, isa pong caregiver dito sa bansang Israel. Hello ko O F W. Today's vlog, bakit may mga Israeli na hindi pabor sa ceasefire? Anim na araw na yung ceasefire dito sa bansang Israel, uh, Hamas versus Israel. Actually, apat lang dapat, pero nag-extend ng two days. May nagsasabi na mag-extend ulit, pero wala pang confirmation about dito. Um, may mga Israeli talaga na hindi pabor sa ceasefire. Kasi nga, sakop na daw nila yung Gaza at lumiliit na yung mundo ng Hamas, eh bakit pa daw magsi-ceasefire? Um, parang binibigyan lang ng pagkakataon para lumakas ulit yung grupo at makapag-angkat ng marami pang rockets. Kasi sa kanila din naman nanggaling na in million times gagawin at gagawin nila yung October seven. Kaya yung iba gusto nila, eh, i-wipe out talaga ang Hamas. Uh, yun, siyempre yung Israeli government eh nakikipagsim-, nakikisimpatya din sa pamilya ng mga hostage. Kaya nakipagkasunduan siya sa ganitong sitwasyon. Ang mahirap pa, uh, nakipagkasunduan sila sa palitan one is to three. Ibig sabihin, one hostage, papalayain tatlong prisoners. Uh, kung fifty yung hostages na palalayain, one hundred fifty prisoners ang i-release nila. Uh, halos mga kabataan at kababaihan ang i-release ng mga ng Israel. Pero F Y I lang ha, kaya nakulong ang mga yon, yung mga um, kabataan na yon at saka yung mga kababaihan na yon, dahil sa kasong murder and attempted murder. Oh, may mga pinagsasaksak silang mga Hudyo. Yun, kaya uh, ginagamit ng Hamas yung mga menor de edad at yung mga kababaihan sa paghasik ng terror attack dito sa bansang Israel. Siyempre, para magmukhang uh, masama ang Israel sa international media. Kaya yon, yung mga ibang Israeli ayaw sa ceasefire. Pero siyempre, thankful na rin tayo sa ceasefire kasi yung dalawang kababayan natin is na-release, di ba? Yun, um, sana wag nang gumulo, magtuloy-tuloy yung ceasefire para sa akin ha, para okay na. Kapag na, nakuha na lahat ng hostages, doon na lang i-wipe out yung Hamas. <laughs> Yun lang, sana nakatulong. Uh, don't forget to like and subscribe my channel. Salamat, God bless us all.